Ito, tutulo-tulo pa. Kupa.
Nyaw, nyaw, nyaw.
Idol Mac!
Ah, kuya, bakit?
Idol Mac, magigisuyo nga nung ano, tuwalya.
Ha?
Tuwalya yung kulay asul.
Ito.
Oo, pasuyo na rin.
Ba't liligo ka na?
Ah, liligo na ako eh. Uh, hindi ba?
Hindi pa ba napunta si Kit? Eh.
Opo.
Ah.
So mga idol, nandito na naman po ako. Good morning po sa atin lahat. May naisip na naman akong bagong prank doon sa dalawa. <laughs> May naisip na naman ako. Meron ako ditong peanut. Tapos yung mabahong spray. Kukuwitin ko po yung ganyan. Ah? <laughs> Tapos po lalagyan ko po siya ng pampabango. <laughs> I-spray po natin to mga idol. Aba. Aba. Ang gagawin ko, kung sino man dumating doon sa dalawa, ipapakuha ko yung towel. <laughs> Matignan kung naandyan na.
Much, much later.
Kaya maunas dito sa dalawang to. Ayan si Kalbo. Ayan na nga. <laughs> Makuha na ito peanut. Makuha na, dali ka Kalbo. Ito, tutulo-tulo pa. Ay no, pampabango. Kupa.
Nyaw, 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 nyaw.
Nyaw, nyaw, nyaw. Nyaw, nyaw. Naman mo, ano mo? Ano naman, Idol Mac? Dali ka naman. Idol Mac! Idol Mac!
Ah, kuya, bakit?
Idol Mac, magigisuyo nga nung ano, tuwalya. Diyan sa tapat ng poso.
Ha?
Tuwalya yung kulay asul.
Ito.
Oo, pasuyo na rin.
Ba't liligo ka na?
Ah, liligo na ako eh. Uh, hindi ba?
Hindi pa ba napunta si Kit? Eh.
Opo.
Ah. Ano to? Ba napunta si Kit?
Hindi ba?
Eh.
Opo.
Ah. Ano to? Ba't may gaya? Ba't may gaya to?
Aba, amuyin mo.
Oo. Oo.
Dali ko na naman, Idol Mac. Dali ko na naman.
Wala sumupot saan?